Nagsampa ng cyber libel case laban sa isang actress vlogger.
May kaso na naman ang actress vlogger na si Toni Fowler.
Para sa K S M B P I, nais kong punahin ang kasinungalingan ninyo sa media. Linawin po ninyo iyan kung epekto na ng inyong katandaan ang pagkakaroon ng malabong mata. Huwag po tayong magsisinungaling.
Hindi pa man din nakakausad ang isinampang kasong kriminal laban sa celebrity influencer at vlogger na si Toni Fowler ukol sa tatlong music video na nirelease nito, na umano'y may mga malalaswang tema at akto, kung saan ay kabilang pa dito umano ang isang wala pa sa hustong gulang, ay panibagong kaso na naman ang kakaharapin nito. Taong twenty twenty-two lamang nang itinatag ni Doctor Michael Raymond Aragon, katuwang ang ilan pang mga personalidad, ang ahensyang tinatawag ngayon na K S M B P I, o ang Kapisanan ng Social Media Broadcaster ng Pilipinas Incorporated, layunin ng ahensya na bantayan ang lumalaking komunidad sa mundo ng social media dito sa Pilipinas. Nais ng nasabing ahensya na panatiliin ang kaayusan at maging ligtas para sa anumang edad ang mundo ng social media, dahil ayon sa mga ito, dapat umanong maging responsable ang mga influencers o ang mga social media practitioners, at panatiliin na aayon sa lahat ang bawat paksang ini-upload ng mga ito sa social media, upang makasiguro na kaaya-aya ito, lalo na sa mga batang manunood, dahil ayon sa ahensya, ang lahat ng inilalagay ng bawat influencer o vlogger dito sa social media, ay malaya umanong na-access ng kahit na sino. Samantala, sinampahan ngang muli ng kaso si Toni Fowler, ngunit sa pagkakataong ito, ay hindi na sa hukuman isinampa ng K S M B P I o ng Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas Incorporated, ang panibagong kaso, kundi sa Cybercrime Division na ng N B I o National Bureau of Investigation, isinampa ang panibagong kaso para kay Toni Fowler, para sa kasong cyber libel case naman ang bagong kaso na isinampa sa nasabing actress vlogger. Kaugnay ng panibagong kaso na ito kay Toni Fowler, ito ay matapos umanong magbitaw ito ng mga hindi kaaya-aya umanong mga salita laban sa mga opisyal ng K S M B P I, bilang tugon ng aktres sa kaso na isinampa ng mga ito sa kanya. Dahil ayon sa ating cybercrime law, ay saklaw ng batas na ito ang nasabing dahilan. Gamit ang internet, mga bulletin board ng mobile phone, at mga website, mga paninirang puri, ng mga individual at korporasyon, paninira, hinahadlangan ang negosyo, at pagbabanta sa iba.
Hindi ito yung unang kaso na final natin. Ang kinasong final natin is cyber libel.
Nag-ugat ang kaso matapos ang pahayag ni Fowler laban sa mga opisyal ng K S M B P I. Tinawag kasi nitong matatanda, sinungaling ang mga opisyal ng grupo matapos silang sampahan ang kasong kriminal ang internet icon.
Narito naman ang umano'y naging maanghang na pahayag ni Toni Fowler sa K S M B P I.
Official statement regarding sa criminal case filed by Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas. Ito po yung naging respond ni Mami To. Opisyal na isinampa ng K S M B P I ang kaso laban sa akin dahil daw sa paglabag ko sa Cybercrime Prevention Act. Ayon din sa kanila, kabastusan ang kanta, nais kong punahin at sagutin ang kasinungalingan ninyo sa media. Una, hindi ako nagpakita ng Guns kung hindi sex toys. Linawin po ninyo iyan. Epekto na ng inyong katandaan ang pagkakaroon ng malabong mata. Pero wag po tayong magsisinungaling, hindi din ho magandang halimbawa sa mga kabataan ang pagsisinungaling. Hindi kayo ang karapat-dapat na manguna sa pagpuna, hindi ito bawal at hindi kayo babae. Hindi ito pipigilan ang aking sarili para lamang sa mga gaya ninyo. Wala kayong pakialam dahil tulad ng M P L, hindi ko pinilit ipanood sa inyo ang mga ito. Gusto kong sabihin sa inyo na matapang kong haharapin ang mga kasong inihain ninyo laban sa akin. Taas noo ko itong haharapin, marunong akong lumaban.
Samantala, wala pang pahayag si Toni Fowler tungkol sa panibagong kaso na naman na ito na isinampang muli ng grupo ng K S M B P I, naway umusad ang tamang hustisya para sa lahat, dahil ang punot dulo lang naman para sa isyu na ito ay para lamang din naman sa kapakanan ng mga kabataan. Ikaw, ano ang iyong palagay, tama ba ang mga hakbang na isinasagawa ng grupo laban sa mga umano'y nakikita nilang mga pagkakamali patungkol sa mga ginagawa ni Toni Fowler dito sa social media? Ikaw na ang humusga.